Happy weekend, everyone. Ito po muli si Attorney Mike Operario. Over the week, marami pong mga balita tayong nabasa at nasaksihan ng mga nagaganap sa buong mundo. Pero sa Pilipinas, hanggang sa kasalukuyan, impeachment pa rin at politika ang hot topic. Kamakailan lamang napanood ko rin ang isang video ni Manong Ted Failon. At tila binabatikos niya si Sara Duterte sa pagpa-file ng motion to dismiss at sinasabing kung wala daw talagang ikinatatakot at wala namang ginawang mali si Sara Duterte, bakit na pinatitigil nila ang impeachment or nagpa-file sila ng motion to dismiss? Well, I beg to disagree with Ted Failon on this point. Ang pagpa-file po ng motion to dismiss ay hindi naman po illegal. It is a legal option that is available sa kampo ni Sara Duterte. At ang mga abogado niya has applied or applying the appropriate remedy. Tama po yung strategy nila na questionin mo agad at the first instance ang lahat ng mga mali dito sa pagpa-file ng complaint nito. Hindi ito nangangahulugan na ikaw agad ay takot sa trial. Ang ibig sabihin lang, kaya ka nag-file ng motion to dismiss, eh dahil may mga available grounds nga sa pagpa-file mo ng motion to dismiss. They can even question, as they did, ano, yung issuance of summons. Kasi mag-i-issue ka ng summons, ang Senado nag-issue ng summons against Sara Duterte. Pero yung complaint kung saan siya pinasasagot ay pinabalik sa House of Representatives. Iniremand sa House. Bakit mo pasasagutin si Sara over a complaint na wala naman sa Senado ngayon at ibinalik nila yung record sa House of Representatives? So something is wrong about it. I think doon, yung ginawa ng Senado dito ni Chiz Escudero, nung nag-issue siya ng summons, ay parang ano na lang ito, pampalubag loob doon sa limang senador na bumoto against remanding the impeachment complaint to the House. Kasi alam naman niya, kunyari lang niya i-remand doon, pero o mag-i-issue siya ng summons, pero the issuance of summons is nothing but a mere scrap of paper, wala ring silbi ito. Kasi nga yung complaint nasa House of Representatives pa. So anong sasagutin ni Sara Duterte? So this is something that I think is bahagi nitong sarswela na ito na nagaganap. Wala pong ginawang mali sila Sara Duterte. And it shouldn't be taken against them na nag-file sila ng motion to dismiss sapagkat this is an option that is legal, it is available to them under the law and under the Constitution. So hindi mo dapat parusahan ang isang tao dahil in-exercise niya yung kanyang karapatan. Parang sinasabi kasi ni Manong Ted na dahil kinomplain na si Sara Duterte, nag-file na ng impeachment complaint, ay kailangan patunayan niya na inosente siya. Baliktad po yata because under the Constitution, karapatan po ng taong inaakusahan na siya ay ma-presume innocent until she is proven guilty. Sa sitwasyon po na ito, although this is not a criminal case, It can be the source of a criminal liability. May kakaibang, walang kaparehas kasi na proseso ang impeachment. That is sui generis nga ang tawag po dito. It is an animal of its own, of a different class ang impeachment. Pero yung presumption of innocence still applies sa akusado. Yan ay si Sara Duterte. Hindi niya obligasyon na patunayan na siya ay inosente. Obligasyon ng prosecution na patunayan na siya ay guilty. And therefore, it should not be taken against her kung mag-file sila ng impeachment complaint base sa mga defect ng mga impeachment complaint na ito na i-final laban sa kanya. Para lamang pong itong halimbawa sa inyong barangay, merong kilalang adik dyan at saka magnanakaw na nasa lubong mo sa kanto. At bigla kang inakusahan, sinabihan ka ng, "Oy, ninakawan mo ako." Sasabihin mo, siyempre, "Ba, hindi kita ninakawan, wala kang pruweba ninakawan kita." At ang sagot niya sa'yo, "Patunayan mo na hindi mo nga ako ninakawan." Tama ba yon? Sa isang ordinaryong mamamayan, makikita na agad niya na merong something is wrong about that logic. At ito po, with due respect to Manong Ted Failon, isa nga sa hinahanga ko ng mga kolumnista, broadcaster, at media man sa kasalukuyan, I think he is mistaken na ipinapasa niya kay Sara Duterte yung obligasyon na patunayan na siya ay guilty. Sa example na binigay ko, na ikaw ay inaakusahan ng isang adik at magnanakaw, biglang naging obligasyon mo na patunayan na ikaw ay inosente. Hindi ba't dapat siya muna ang magpatunay na ikaw nga ay nagnakaw sa kanya? Hindi porkit may sumigaw ng magnanakaw, may magnanakaw, ay may nanakaw nga. Baka hindi mo alam, yung sumisigaw ng magnanakaw ay siya rin pala na nagnakaw. Marami pang magaganap sa ating bayan sa kasalukuyan at marami pang haharapin tayo ng mga pagsubok. Pero ang mahalaga sa ating lahat, lagi tayong maging handa at lagi tayong mag-aral. Alamin natin ang sitwasyon at katotohanan sa bawat balitang dumadating sa atin, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. At mabuhay ang Republika ng Pilipinas.